Yan mga ka-fishing, nakikita nyo itong tatlo na to. Oh. Gumawa tayo ng floater para sa sabiki. Yan, hindi naman siya PVC. Hindi na siya PVC ngayon. Ang ginawa naman natin yung goma. Bale yan, tatlo yan. May pagbibigyan tayo niyan, dalawa na yan. Bale itong isang kulay na to, maganda eh. Nakakursunadahan ko itong kulay na to. Ito gamitin natin, try natin. Pag-fishing natin, gamit tayo sabiki. Try natin to. Kung effective din ba kahit wala siyang tumutunog, wala siyang ano. Tingga lang ang nandun sa loob, tingga. Bigat nito mga nasa 8 to 10 grams. Ayan, ito. Yung tingga na nilagay natin dito. Shout out. Wala tayong fishing ngayon kasi sobrang sama ng panahon. May bagyo. Kaya gumawa muna tayo nito. Para mabigyan natin yung mga kasama natin pagpi-fishing ng floater. Kasi kung PVC medyo matrabaho, tinry ko muna ito, tapos susubukan ko rin. Kasi may nagbanggit sa akin na maganda rin daw yung ganitong goma kahit ang nasa loob lang ay tingga. So masusubukan natin to. Subukan natin yan. So update update tayo pag gumanda yung panahon at may oras tayo, fishing tayo. Shout out.